Ayan po mga katusok, no, ito ay isang parrot fish. Ito po yung pinagbabawal na pong panain ngayon mga katusok, no. Hindi nyo lang po alam kung anong naiitulong ng parrot fish. Sila po ay nagpaparami ng mga buhangin. At saka ito naman po ay tsakang lapu-lapu. Ayan. Medyo malaki-laki na rin yung lapu-lapu, no, mga katusok. Yung lapu-lapu kasi masarap sa escabeche po to. Kahit ano, kahit sabaw nyo po, isigang nyo po, ay kasarap nito kapag lapu-lapu po yung pinag-uusapan. At saka hindi lang po to, marami pa pong iba na mas masarap pa dyan. Tsaka yung isa rin to ay tawag nila ay lipti. Ayan. Ang lipti po, marami kasing uri ng lipti. Yung lipti na tinatawag nila isa yung kulay dilaw. Yun puro yung pinakamasarap. Pero yung ganitong kulay na may stripe-stripe na kulay black, hindi daw gaano. Pero mas masarap na lipti daw, ang pinakamasarap na lipti, yung kulay dilaw. Yun po daw ang masarap dun sa lipti. At saka ito na, oh, yan, nakuha po natin. Itong lipti na to eh, medyo malaki na rin, no? Kaya pwedeng pwede na siya nating kukunin na talaga dahil malaki na rin, okay na siya sa pangsabaw natin. Ito ay lipti. Pero yung yellow talaga, yung kulay dilaw, yun ang masarap na lipti. Yun talaga ang sabi nila. Ang sabi po nila. At ito naman po, may nakatagong lapu-lapu sa ilalim ng bato. Ay, nakita ko lang po yung ulo niya. Ay, hindi pala, yung likod niya. Kaya sinubukan ko ng tira dahil malaki-laki na rin. Kaya tiningnan ko po dito sa likod dahil tumagos po eh. Ayan, at saka hinugot ko po dahil ayan po, isang lapu-lapu talaga, malaking lapu-lapu na rin ito mga katusok. Okay okay na talaga, no? Ayan, medyo siniswerte po tayo sa pag-spearfishing natin dahil marami pong mga lapu-lapu na rin, medyo malalaki na rin yung lapu-lapu na nahuli natin mga katusok. Ayan, oh, buhay na buhay po mga katusok. Ayan, oh. Alam niyo po kung anong mga lutong masarap nito. Marami pong luto. Ewan ko lang kung anong mga lutong mas masarap pa dito sa mga luto na ganyan. At ito rin, oh, lapu-lapu rin, no, mga katusok. Ayan. Medyo malaki-laki na rin siya. Kaya pwede na natin siyang pangtola. Itinola natin yan. Magandang kulay niya, no, katusok. Pwede pwede na nating kunin to mga katusok dahil sa ganitong laki niya, okay na rin. Pwedeng pwede na. At saka ito, ang tawag nila is samaral. Hindi pala samaral, sorry. Yung tawag nila lang langis. Yung samaral pala is tawag nila ng kitong. Eh, sorry po. Ito po isang langis, pero makulay siya. Langis po yan mga katusok. Sarap po sa ihaw-ihaw yung mga langis na ganito mga katusok, no? Ay, grabe, super yan.
Tsaka ito rin, ayan, isang lapu-lapu na naman mga katusok. Ay, yung mga lapu-lapu kasi mga katusok, no, paggabi, kapag walang buwan, hindi talaga sila mailap. Kaya madali lang po natin silang matutusok dahil sa gabi na hindi sila mailap. Pero yung time na po na nagpapana kami, walang buwan. Kasi yung may buwan kasi no mga katusok, no, naranasan na po namin medyo mailap talaga. Ito pala yung tinatawag na samaral. Yan, yung kitong pong tawag namin dito sa Pagadian City is kitong po yan. Sa iba is samaral. Yan pong tawag dun, lalo na sa Zamboanga City, ang tawag nila ito is samaral. Pero sa amin po dito sa Pagadian is kitong po ang tawag nito mga katusok. Ayan. Alam nyo ba masarap nito sa kitong is paksiw. Yun, paksiw ang pinakamasarap dyan sa kitong. Ayan po. At ito naman po yung tinatawag nila na ewan ko anong tawag nito dahil may stripe-stripe siya. Para din siyang indangan, no? Para siyang indangan na makulay siya. Yung indangan. Ewan ko po ang tawag sa inyo nito, basta sa amin to parang indangan. Ito naman yung tawag namin na ganting. Oh, yung ganting. Masakit din ang tinik nito, no? Ang kakapal ng kaliskis nito, yung ganting na yan, nakatusok. At ito naman po yung tinatawag kanina na parrot fish. Yan, pinagbabawal na po talagang hulihin yung parrot fish. Ewan ko lang sa iba, may lugar naman po na bawal lang. Sa iba naman, okay lang po na panain nila mga ganyan. Ito naman po katusok, isang ano kaya ito nakuha ko? Yun pala, yung tawag nila na parang tawag nitong isda na to is nakalimutan ko na ang tawag nito sa isda na to, parang ewan ko, yun na yun, <laughs> yung isda na tawag, katambak pala. Ayun, is katambak yan. At sana magustuhan nyo po yung video ko mga katusok. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.